Marahil, katulad namin, pansin ninyo mga ka-sideline ang pagtubo ng maliliit na acacia sa dumi ng kambing. Kung ganoon nga ka-sideline, ibig sabihin kumakain ng bunga ng acacia o acacia pods ang ating mga alaga. Ano nga ba ang nakukuha ng ating mga kambing sa bunga ng acacia? Maganda ba ito para sa ating mga alaga?
Hmm.
Ito ang ating tatalakayin ngayon. Mag-subscribe na dito sa ating channel na sideline dot P H.
Hmm.
Naku, ilang araw nang walang gana sa pagkain ng mga alaga ko. Baka mamayat sila. Paano ng negosyo ko? Saan kaya pwedeng bumili ng mga produktong kalidad at pangmasa?
Gusto nyo bang makamura? We got you! Finally, nandito na ang Mangkay dot P H. Sa Mangkay dot P H, mas pinababa pa ang presyo at ang kalidad ay tunay at garantisado. Cheaper na, better pa! Mangkay dot P H, ang agrivet store na pangmasa. Mangkay dot P H ang inyong kasangga.
Gustong-gusto ng kambing ang bunga ng acacia.
Ang unang dahilan kung bakit gusto ng mga kambing ang acacia ay sa kadahilanang matamis ito.
Oh yeah!
Kinakain ng kambing ang acacia pods kapag matured, brownish o mamula-mula na. Ano nga ba ang nakukuha ng ating mga alaga sa pagkain ng acacia pods? Ang acacia pods ay mayaman sa fiber, protina, carbohydrates, vitamins and minerals, katulad ng calcium, magnesium, potassium at phosphorus. Ang mga mineral na nasabi namin ay maganda para sa bone and muscle development.
Amazing!
Maliban dito ay mayroong din tannins ang acacia pods. Ang tannins ka-sideline ay natural dewormer, parang VALBAZEN din at mabisang panglaban sa pamamaga.
Bakit ang bunga kinakain pero ang dahon ay hindi?
May mga pagkakataon na kinakain ng mga kambing ang dahon at mayroong ding hindi nila pansin, lalo na kung may ibang pagkain na pwedeng kainin. Malamang may kinalaman ito sa palatability. Masyado kasing madaming tannins ang dahon at balat ng acacia.
Ayaw nyo, guys? Ayaw nyo? Ba't ayaw nyo? Ayaw nyo?
Nagkataon ka-sideline na mas gusto nila ang bunga dahil sa angkin nitong tamis.
That's right!
Paminsan-minsan ka-sideline ay kinakain ng kambing ang balat o kaya naman yung sanga.
Pwede bang gawin yung ibabad ang bunga sa tubig para mapainom?
Wala naman problema ka-sideline kung gagawin ito, pero wag din mabibigla at may mga kambing na hindi rin ito iinumin. Ang teorya sa pagpapakain o kaya pagpapainom ng mga beverage sa mga kambing ay pakonti-konti at hindi rin pwedeng araw-arawin ka-sideline. Kapag kasi nabigla sila sa lasa ay pwedeng hindi man nila ito papansinin.
Oh no!
Sa aming opinyon mga ka-sideline, kung kinakain na nila, bakit pa ipapainom? Para sa amin ka-sideline, iba pa rin ang fresh water at kung tag-init, mas maganda pa nga ang may electrolytes.
Oh yeah!
Pwede bang ipakain ang bunga ng acacia sa mga bisero?
Ka-sideline, hindi dahil maraming benefit ang isang pakain sa mga kambing ay maganda na rin para sa mga bisero.
That's right!
Sensitibo ang digestive system ng mga bisero kapag hindi pa umabot ng three months old. Ang anumang pakain na hindi dating kinakain ay pwedeng makasama.
Oh no!
Ang advice namin ka-sideline, ipakain ang acacia kung mahigit ng three months old ang inyong bisero at kahit ganun paman ay mas makakabuti ng pakonti-konti ang pagpapakain ng acacia pods.
All right!
At syempre, huwag kakalimutan na hugasan muna bago ipakain.
Gaano karaming bunga ng acacia ang pwedeng kainin ng mga kambing?
Katulad ng anumang diet, importante na gawing available ang iba't ibang pakain para sa ating mga alaga. Hindi pwedeng panay acacia pods na lang ka-sideline. Ganoon din ang masasabi namin doon sa mga nagpapakain ng kangkong. Ka-sideline, hindi pwedeng panay kangkong na lang. Bilang safe estimate, huwag dapat sumobra sa twenty percent ang ipapakain na acacia pods.
Kailangan ba natin magtanim ng acacia para sa kambing?
Ang sagot namin dyan mga ka-sideline, super yes, yes, yes! Omsim! Eka nga ng mga teenagers ngayon. Pagkain pa rin ng kambing ang bunga at maliban doon, nakakaganda ng lupa ang acacia dahil puno ang mga ugat nito ng nitrogen-fixing bacteria. Tandaan mga ka-sideline, legume ang acacia, kaya naman maigi ito para sa lupa. Ka-sideline, simulan nyo nang magtanim ng acacia sa paligid ng inyong goat farm. Shout out po sa ating mga ka-sideline sa kanilang patuloy na pagtangkilik sa ating Shopee at Lazada na Mang K Agriventures. Shout out po kina Lervin Fernandez, Noli de los Santos, Justin Kasuga, Nora Agapito, Cindy May Matugas, Arsenio Arellano, Patrick Ginto, Roxanne Guco, Analu Melendres, Chelsea Aborca, Lino Aborca, Michael Kevin Uy, Alejandro John Mark Ancheta, Thelma Arsenas, Doctor Ner Agoncillo, Jello Rosales, Chris Meliza at Jonathan Villanueva. Bisitahin niyo rin kami sa aming Shopee at Lazada. I-download lang ang app, i-search at i-type ang Mang K Agriventures at pwede na kayong mag-order. I-follow at i-message nyo rin kami sa aming Facebook page na sideline dot pinas. At ka-sideline, join na sa ating official Facebook group na Kamali. Maraming salamat mga ka-sideline sa inyong muling pagsubaybay sa ating topic sa video na ito. Huwag pa rin kakalimutan na mag-subscribe dito sa ating channel na sideline dot p h. Kami po ang inyong lingkod at ka-sideline na si Aga, kasama si Mang K para sa sideline dot p h. Happy goatfarming mga ka-sideline!